Guys, ayan po oh, itlog. Gandang hapon guys. Po itlog oh. Kain po kayo. Kakainin lang po namin yan guys. Luto na po yan, lagana. Lagana po yan guys. Oh. Lagana yan guys. Kakainin na lang. <laughs> Yan oh. Nalaga na po yan. Kakainin na lang yan ni na Lola. Yung aking pong anak ay ano, iniuulam. Yan, iniuulam po yan guys. May mga number siya. Oh. <laughs> Yan po yung kulungan kasi, may mga number. Yung umiitlog, oh, nilalagyan ko rin po ng number. Yan. Para alam po nila kung alin yung umitlog. Yan guys. Eh kaya lang, ito po ay yung nasabi nilang mga mabubugok, yung mga walang similya. Pag po nakaano na po kasi, nakailang araw na dun sa incubator, kita na nila kung merong dugo. Nasisilip na nila sa liwanag. Pagka po walang dugo, ibig sabihin, mabubugok po yun. Hindi po siya magiging sisiw. Yan. Ay, ay ang galing, alam na nila yung ano, yung magiging sisiw tsaka yung hindi. Pag nakailang araw na po, makikita na nila kung may similya, kung may dugo na yung itlog. Yan, kita po nila sa liwanag. Yan guys, bye-bye. Salamat. Meron na namang kakainin si Lola. Bye-bye guys.